Magandang hapon sa ating lahat, no? Ipapakita ko po sa inyo kung ano ang pagkakaiba ng standard at saka commercial. Okay? So ito. Okay, sukatin natin ito. Ito yung commercial. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan na, tingnan natin, sukatin natin dong. E, e ano mo dong? E, e, ano mo dito dong? Ito po ay three and a half. Ayan oh. three and a half yan. Ayan oh, three and a half po yan. Yan po ay uh, commercial. Ayan, three and a half. Ito po ay uh, commercial, no? Yung pagkakaiba nila. Okay? So yung standard, no? Ang standard, mas malaki ang standard. Tingnan niyo yung standard, ha. Ayan, oh, four talaga yan. Oh. Tingnan niyo. Diba? four talaga yan siya. Yan. Tingnan niyo yan dyan. Oh, diba? four talaga yan. Sige, i-ano mo dong. So yun po ang pagkakaiba ng commercial at saka standard. Sa araw-araw, ang ginagawa namin dito sa araw-araw, itong itong uh, commercial, no? three and a half. Gumagawa lang kami ng standard pag mayroong order sa amin, kagaya ng mga L G U, yung local government unit project, no? Yan po ang mga gumagawa lang kami. Pero sa araw-araw namin dito, ang ginagawa namin dito, ito, commercial. So ito, commercial na double. Tingnan natin, ha. Ayan, oh. Oh, three and a half yan. Commercial yan, ha, double three and a half. Itong isa, ganun din, three and a half po din yan. Yan, oh. Oh, three and a half din yan. Diba? So, yan po ang pagkakaiba ng commercial at saka standard, no? Sana nakatulong ako sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, walang problema. Nagpapadala tayo through J and T Express, no? Papadala tayo through J and T Express. So, marami tayong uh, tawag dito. Marami tayong uh, molder, no? So, maraming salamat at uh, God bless po sa ating lahat. Sige dong, ilagay niyo yan doon dong. Dito.
Dito tayo.
Doon, doon, doon sa ano yan dong. Doon yan dong, sa likod dong. Doon na sa likod, i-arrange yan doon. Ayan. Okay, yun po ang pagkakaiba nila, no? Yun po ang pagkakaiba nila. Ayan. So marami tayo. Decorative molder, louvers, louver blocks, bricks molder natin. So ang dami natin ditong stock ngayon. Okay? So sana nagustuhan ninyo yung video natin, no? At uh, paki-share, comment and like. Di-deliver natin ito Luzon, Visayas, Mindanao. Walang problema po.